No, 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 no.
Ito, <laughs> maganda kasama.
Ito po, may box po kami.
Maganda kasama itong Tres Marias.
Ibibigay po kay nanay.
Ito, si Ninita po yung aming uh, ano ngayon.
Sige, net.
Ay, baka marinig tayo ni nanay. Dapat mados mo.
Ito po, bibigay ko si Nanay box.
Oh. Sige, sige.
Ibigay ko si nanay box.
Sige, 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 sige.
Sige lang. Sige lang, sige lang. Oh, tapos, ano ang ibibigay yung box?
Dali na!
Ano, sige, tuloy, tuloy doon. Ano pa? Tapos, tapos ibibigay kay nanay, ano yung laman niyan?
Ah, regalo po.
Oh, regalo. Dahil ano ngayon? Dahil Mother's Day.
Mother's Day.
Mother's Day. Dahil ay Mother's Day ngayon.
Dahil
Mother's Day po ngayon. Ayan na.
Mother's Day.
Oh.
Mother's Day.
hindi ko mabigkas.
Ano hindi mo mabigyan?
Hello po. O, dahil Mother's Day po ngayon, may gagawin po kami. Si nanay po, busy po si nanay nagagawa ng grades. Tapos, naisipan lang po namin na may gagawin po kami ngayon. Hi po! Happy Mother's Day po sa lahat. Uh, so, ngayon, ano po ngayon, Mother's Day. So, may gagawin po kami si nanay po sa taas po kasi nagagawa po ng grade. Ito lang po yung naisipan namin na pangkulo na pang pang goodbye po kay nanay. So,
Go!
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 Dahil po Mother's Day ngayon, ay i-good time po natin si nanay. Kaya sinamahan po ako ng Tres Marias dahil po ngayon Mother's Day. At busy-busy po siya sa itaas ngayon. Ano ang gagawin natin, Nita?
Papa, maglalaro po.
Lalaro.
Ano gagawin? Anong gagawin natin?
Lalaro.
Maglalaro daw? Anong lalaroin? Po, ito po yung box.
Box.
Oh.
Ito po, may box ito. Bibigay namin si Nanay sa
Taas.
sa loob. <laughs>
Sige, sige. Sige, lalagay natin dyan sa loob ng box.
Sa loob.
<laughs> Lalagay. <laughs> Lalagay ng loob ng box.
Ah, dali, dali, dali. Ano gagawin dyan sa box?
Ito po box. May bibigay namin si Nanay ito.
Lalagay namin si nanay.
Ano gagawin dyan sa box?
Ay, ikaw man nga.
Dali na. Tawa si Sige na, para, para mas maganda yung si Ninita.
Oo.
Kasi para matuto ka magtagalog.
Oo.
Dali. Maganda yan, dali. Ito, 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 ito.
Ito po.
Mm.
Bibigay namin si Nanay ito.
Ay, mo.
Ano?
Ito, sabihin mo. Ito sabihin mo. Yung may box ka.
Oh.
Ito.
Ah, yan oh. Oh, sige, sige.
Ito, meron ako box.
Sabihin mo.
Ha?
One, two, three, go.
Wait lang, kalma.
<laughs>
What?
Oh, go.
Dali.
Dali na.
Go. Ito po.
Dali na. Sige, doon ka tumingin.
Dali na.
Doon ka tumingin sa camera. Oh, go.
Sabihin mo.
Na, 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 na.
Ito. <laughs> Maganda kasama.
Ito po, may box po kami.
Maganda kasama itong Tres Marias.
Ibibigay po kay nanay.
Ito, si Ninita po yung aming uh, ano ngayon.
Sige, net.
Uh, baka marinig tayo ni nanay.
Mm.
Dapat na doon sa camera.
Ito po, bibigay ko si Nanay box.
Oh. Sige, sige. Go.
Ibigay ko kay nanay box.
Sige, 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 sige.
Sige lang. Sige lang, dali na. Oh, tapos, ano ibibigay box?
Dali na!
Ano, sige, tuloy, tuloy doon. Ano pa? Tapos, tapos ibibigay kay nanay, ano yung laman niyan?
Ah, regalo po.
Oh, regalo. Dahil ano ngayon? Dahil Mother's Day.
Rest day.
Ah, ano, ano? Mother's Day. Dahil ay Mother's Day ngayon.
Dahil
Mother's Day po ngayon. Ayan na.
Mother's Day.
Oh.
Mother's Day.
hindi ko mabigkas.
Ah, hindi mo mabigkas. <laughs> Nahihirapan po siya bigkas ng Mother's Day.
Nahirapan ako.
Oh, yan. Dahil Mother's Day po ngayon. Eh, asisan mo, Mylene.
Sabi mo.
Ha?
Asisan mo siya, tulungan.
Ay.
Hmm.
Ito po, wala namang laman. Ito po, bibigay po namin kay nanay kasi Mother's Day po ngayon. Um, ibibigay po namin kay nanay. Tapos tatawagin namin mamaya si nanay sa taas. Tapos si tatay po magbibigay po nito.
Hmm.
Ah, ito po, may box kami. Tapos, tatawagin namin si Nanay sa taas. Si tatay daw bibigay. Si nanay.
Bibigay ang alin?
Box.
Bibigay ko.
Apo.
Hmm, anong laman?
Um,
May chocolate ba dyan?
Baka daw. Bakit? May ginagawa ako. Bakit daw? Ito ay maraming ginagawa. Anong istorbo kaya? Ha? Bakit?
Baba daw.
Ha? Bakit? Anong gagawin? Ano yan? Kakain na? Bakit niya ako tinawag?
Oh, ano to?
Ay, bigay po kami.
O, bakit? Ano mayroon?
Ah, upo ka muna doon.
Bakit?
Basta.
Ba, basta. Oo, opo ako.
Basta ano ba ang ano nita? Ano ba yung ano natin?
Para
Oo, busy ako doon ah. Bakit niyo ako tinawag?
Ha?
Ha? Anong meron?
Hmm.
may bibigay po kami regalo.
Bibigay mo, bibigay sa akin, hindi pa ako.
Oh, ito, may ginawa ang Tres Maria.
Yan.
Ay, bibigay ito. Ah, ito, bibigay natin kay nanay.
Ah, ibibigay daw si nanay. O, ano ba yan?
Hmm.
Okay na, buksan natin.
Happy Mother's Day!
Oh, ayan.
Wow, may pa-Mother's Day sila.
Dahil
Thank you. Oh, wala naman itong laman. Walang laman.
may mga ano yan dyan, may bubunutin dyan.
Ah, bubunutin. Ah, may strip. Ay, binigyan po ako ng box. Wala naman laman, kundi puro papel. Ano kaya ito? Wala nang gagawin. Ayan, may gift sila. Happy Mother's Day. Thank you. May mga pako-pakulo sila.
Diba?
Ano pa ito?
<laughs>
Kanino ba ito talaga galing? Kay tatay? O sa inyo? O, kay tatay yung sabi ni Donita.
Ito, hindi kay Nita nga yan.
Baliktad kasi eh. Ang sabi? Bigyan kita ng gift. Wow! Bibigyan daw ako ng gift. Ano kaya yung gift na yun? O, asan ang gift?
Eh, ito, ang ibibigay ko sa iyo,
<laughs> Patingin niya. May bibigyan siya sa akin gift. Oh, happy, happy Mother's Day. Mm-hmm. Pabango.
Uy, na,
Ayan po, oh. Happy Mother's Day. Ano ba yung nasa loob? Mm, happy Mother's Wow, pabango.
bango yan.
Mabango ba talaga ito?
Oo, Victoria's Secret yan.
Victoria's Secret. <coughs> Inuubo po ako sa Victoria's Secret nito.
<coughs>
Mm-hmm, mabango nga.
Hmm. Sina Maylin nga, mayroon din yan.
<laughs>
Diba?
Oo, mother din sila eh. <laughs> Ayan, thank you naman dito. Itong mga to ah. May pabulaklak pa. Pero oh, bulaklak.
Ah.
Nakapaso pa. <laughs> Oh, mayroon po ba kayong ganitong bulaklak? Forever. Buti pa yung forever kaya ito. Sabi dalawa na ito, forever.
Tres Marias yun eh.
Forever ba? Ah, Tres Marias.
Oo.
Parang ang ginawa na Tres Marias eh, oh.
Oo, yeah.
Thank you. Ayos to ah. Oh, tapos, bigyan kita ng gift.
Ang galing, nakarating ko yan.
Ang galing naman.
Di ba?
Tapos, ano pa ito?
Naisip ng Tres Marias yan na yan ang uh, gawa.
Ano daw ito?
Nag-isip kami, sabi ko, ano ba magandang natin kay nanay?
Oh, bigyan, bigyan mo ako ng flowers. Oh, bigyan mo daw ako ng flowers.
Bigyan.
Ah, ito ang flowers na ibibigay ko sa iyo. Ah. <laughs>
Ay, kaka, kasura ka naman. O, yung bulaklak ko dun sa kusina po, oh.
Eh, may bulaklak ng katuray. Galing pa yan sa bundok. Kalayo-layo pa ng pinangkuhanan ko niyan.
<laughs>
Oh.
Talagang wala po itong kalantalan. Wala ba lang fresh?
Wala akong makita ngayong fresh na bulaklak eh. Tama na yan, ganyan.
Sabi sa'yo, tambak, tambak ang bulaklak dyan, oh.
At least yan. At least yan, tuyo na talaga yan. Pagka yung tuyo na bulaklak, malalanta, matatanggal yung mga petals niyan.
Oh.
Samantala yan, oh, tagal ng tuyo yan. Sariwa-sariwa pa rin. Oh. <laughs> Di ba mas maganda yan, ano?
Mga buang kayo.
Ah, di ba? Oh, di ba bagay yun? Oo.
<laughs> Yan, Happy Mother's Day po sa lahat ng nanay. Yung mga kakulukuhan ito. Ay, sabi dito, kiss mo ako. Sa paa! <laughs> Kiss mo daw ako sa paa. Kiss mo ako sa paa. Oh, oh, sige, sige, kiss mo ako sa paa. Ay, malinis naman yung paa ko. <laughs> Bigyan kita ng five K. Wow! Bibigyan ako ng five K.
Wow!
Wow.
<laughs> Bigyan ako ng five K.
Yeah!
Naku, parang ano yan ah.
Five hundred.
Kala ko, ano nakalagay dito? five K.
Five K.
Di ba five?
Bakit five hundred?
Tama na yung five hundred na lang. Ano yung five K?
Ah, ibigay mo na
Ano yun?
Bigay naman.
ang aking bonus.
Ha? two, three, four, five.
Yee! May pambili. May pambili na. May pang-shopping na ako. Oh. Yes! Salamat! Maganda pala ito. Tinawag niyo ako.
Galing magpakulo ito si Ninita eh. Yan ang nagano si Ninita eh.
Hmm, ano ba to? Ano sabi dito? Yan, bigyan kita ng five K. <laughs> Oh, ito na naman. Sabi dito, ano? I-kiss kita syempre. O, kiss mo daw ulit ako.
Saan?
Kiss na kiss.
Saan?
Ako, oh. Kiss mo ako, oh.
Okay, okay.
Kiss. Uy. <laughs> Ganun lang yung kiss.
Ah, saan? Ulit.
Dapat daw sa lips.
Oh, go, go.
Oh, kiss daw sa lips, oh.
Ang daming alam.
Tawa Tawa. Tawa ng tawa yung mga batang to kulit, oh. Tapos sabi dito, wow, bigyan pa ulit kita ng two K.
Ala!
Bakit may ano, sinulat mo ba yon?
Bigay mo na!
Oh, bibigyan pa daw ng two K.
Sinulat mo? Ha?
Kami pa.
Yes.
Kami pa.
May pang-shopping na kami ng Tres Marias.
McDo kami.
Oy, magmamakdo daw.
Oh, okay.
Wow, may pang-McDo na tayo, Ninita. Thank you, Ninita. <laughs> Tapos, bigyan ulit kita ng two K. <laughs>
Wow!
Wala na eh. Tama na yun.
Ay, hindi, tangay, bigyan mo daw ako ng two K.
Oh, naubos ang kwarta ko dito ah.
Ano daw sabi dito, nakasulat. Sino nagsulat nito?
Oh, Ninita, si Nini.
Oh,
Si Nini siguro sulat noon.
Tag, ano kami?
Wala na akong kwarta din eh.
bigyan pa ulit kita ng two K.
Oh. Wala na, naubos na.
<laughs> Ay, pa-Jollibee namin.
Pan-Jollibee.
Wow.
Wala na tayong pang Jollibee mamaya.
Happy Mother's Day po. <laughs> Lul. Ay, meron pa. Bigyan mo pa daw ulit ako ng one K. <laughs>
Ah!
Parang nanlambot, parang namutla ka. Parang nan...
Naubos na yung ano ko. Wala na ako. Oh, naubos na.
<laughs> Bilangin natin.
Wala. Sulat.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Sulat siguro to si Ninita eh.
Yay! <laughs> Diyan na kayo. Mayroon na akong ten K. Sabihin mo ba, hindi pa?
Sandali lang, hindi pa tapos.
Hindi pa ba yun tapos?
Oo.
Meron pa labas.
Mayroon pa? Mayroon pa daw labas.
Lalabas pa eh.
Ano pa, ano pa?
<laughs> Ano yun? Teka, titingnan ko nga. Mayroon pa daw. Ah, mayroon pa. May nakasulat pa. Ay, ah, tapos na itong bigyan ng flowers. Oh, bigyan ng one K. Tapos na to. Ano pa itong nakasulat? Eh, ba't ganon? Ibalik mo sa akin ang five K. Kakainis.
Balik mo yan. Kailangan ibalik mo yan.
Aba, binigay na, bawi-bawi.
<laughs> Kailangan ibalik. Kaya nga, palabunutan yun dyan eh.
Da.
Ako ba'y pinagloloko ninyo? Mga loko kayo ah. Meron pa dyan, hindi meron pa o oh, hindi pa
Sabihin mo ba yan?
O yan, meron pa dyan kasunod.
na.
Yan oh.
Babalik ko yung five K?
Oo, alangan. Prank lang yun eh.
Alam din. Prank lang pala yun. Kainis. May pan-shopping na nga ako eh. Kinuha ulit. Ah!
Ah. <laughs>
Tawang tagumpay.
Oh, paano yan?
Tawag-tagong.
Oh.
Ano namin mamaya?
Oo.
Ay, akin na to ha. Baka mamaya kukuhanin mo ulit ito.
Ah.
Kiss mo ulit ako. Kiss mo daw ulit ako eh. Oh, kiss mo ulit ako. Dalawa.
Okay, sulit, oh.
Oh, kiss. Oh. Ha?
Happy Mother's Day po!
Oh. Ah.
Ay, mayroon pa palang isa last. May last daw. Ito. Ito pinakagusto ko. Lalabas kita mamaya, kakain tayo. Yay!
<laughs>
Tuntua sila. Kaya pala kinuha uli yung five K.
Siyempre, wala tayong panggastos na.
Thank you.
Kain!
Thank you.
Oh, di ba?
Opo, oh.
Siyempre kami nagsulat.
Oh, kaya nga, oh.
Kami nagsulat.
Kami pa.
Kami pa!
Oh, ano naman ano, wow, si Ninita, oh. Ikaw, Ninita. Kiss mo ako, Ninita. Oh, buto si Ninita, oh.
Ah.
Oh, kiss.
Ano naman ito? Uy, uy!
Oh, ikaw naman, Mai.
Kinikilig. Oh, si Ninita lang. Oh, kiss mo ako.
Ikaw, Mai.
Yeah. Happy Mother's Day. Oh, kiss. Mm. Happy Mother's Day!
Happy Mother's Day po!
Thank you. Happy Mother's Day po sa lahat po ng nanay.
Sa lahat, alis na po kami at uh, saan tayo punta?
Ayan. Di ba sabi ko ilalabas natin si Mother.
Oh, ayan.
At saka, ayan, kasama natin si Joanne.
Mm.
Ayan, si Joanne yung pinsan namin. Ilalabas namin. Dahil Mother's Day. At thank you pala dito sa pabulaklak. Kay Kumaring Tunay, salamat. Tsaka kay Unyo.
Hmm.
<laughs> Na nag-effort pa para bigyan kami ng flower. O, diba?
Mm, ayan.
Ito yung totoong bulaklak. <laughs> Kanina yung yung kaninang bulaklak, pang <laughs>
Maganda naman yung bulaklak na binigay ko. Yan, nakupas yan. Yun, walang kakupas-kupas yun.
ito kanyang bulaklak na binigay, wala.
Yung katuray, natuyo.
Katuray.
Maganda yun ah.
<laughs> Natawa si Joanna.
Oo.
Katuray na to yun.
Oo.
Yun yung fresh flower.
Yun yung mga fresh na fresh. Oh, sige, dito yung tatlo. Pauwi na po kami at this po na kasama ulit namin si Inay. At happy Mother's Day po ulit sa lahat po ng mga nanay. Ayan.